Walking, walking there. G R man dito because the other night, he passed by.
Spotted sa airport sina Kim Chiu at Paulo Avelino pabalik sa Manila matapos ang napakatinding taping na ginawa nila sa Cebu. Kitang-kita naman ang pagiging gentleman ni Paulo Avelino kay Kim Chiu at talagang hindi niya ito hinayaan na magbuhat ng bagahe. Excited naman ang KimPau fans sa magiging ganap ng dalawa ngayon na madalas na ulit nilang makikita ang KimPau.
Paulo Avelino, Charm, kagwapong Paulo Avelino, Charm.
Paulo to dai.
Oh, gwapo kayo.
Kita mo ko na Paulo. Dai.
Ah, siya man kita puti kayo. Siya lagi to.
Kita mo ko na Paulo pag
Hala, Charm, siya lagi to, Charm. Puti kay siya, Charm, ni Agi, Charm, magong datinga, Charm, ay, asa naman to, gipaningot na pagkatang Paulo Avelino. <laughs> Isud na sila, Charm. Asa naman to siya? Uy, nasa shooting.
Naog sa liskina na.
Diro, uy, si Paulo Avelino lagi, oh, diro.
Mas Paulo ba?
Kano, Paulo Avelino.
Mas Paulo.
Ito na. Kana baka na ilang screen, oh. Kana nga screen, oh, si Paulo Avelino man, oh. Sabaan kita parking na diro. Atas, sabaan. Sud naman sila. Ano, gwapong Paulo. Oh my God.
Di na kinagwapo.
Puti-puti niya, Charm. Oh God.
Promise di na gwapo si Paulo.
Siya, grabe ka puti, Charm, ay. Ah, puti sa kaysa, Charm, ay.
Ah.
Kasa to siya, paningot na lang ko. Kita niya, no, no.
Ang sa to Starbucks.
Ha? So, sa Starbucks? <laughs> Asan to siya? Nagtang na siya. Sud sa dire.
Bye-bye.
Oh, si Paulo mo guna siya mo. Oh, si Paulo siya mo. Di man siya taas. Di man guna taas si Paulo Avelino gud.
Di man, di mo gunagod.
Okay, sa di na day.
Lahi lagi na ang Paulo lagi. Murag kag mini eh. Di na si Paulo kita kung nang Paulo eh. Murag to si half good. Ah, kana sa ba murag half.
Paulo bitaw na charm dara charm oh. Kana gatubang diri oh. Kana day kadako ng Paulo Avelino. Sorry.
Taka mo ka di.